Mama Grace, may sinisisi sa nangyayari ngayon kay Awit? Ito na lamang ang naging reaksyon ng nanay ni Whamos at Awit sa nangyari. Matatanda ang viral at trending ngayon ng vlogger na si Awit Gamer, kung saan siya ay online game streamer noong sumikat ito. Si Whamos Cruz at ang kanyang nakakatandang kapatid ay hindi rin mapigilan at nadadawit ang kanyang pangalan sa isyu na kinasasangkutan ng kapatid na si Awit. Ibinahagi kasi ni Awit na naghihirap na siya ngayon at lubog na sa mga utang. Maging ang kanyang mga bahay, mga sasakyan at mamahaling gamit ay nawala na. Dahil binibenta niya ito o pinangbabayad sa kanyang milyong-milyong utang sa mga tao, na kung saan ay hinahabol at sinisingil na siya ngayon. Si Awit kasi ay madalas sa kasino sa iba't ibang lugar at natalo ng kabuuang halaga ng 69 million. Inulan ito ng reaksyon na talaga namang naging usap-usapan sa social media. Ayon pa sa maraming netizen, nalulong na raw ito at nagpadala sa maling gawain, kung kaya't kailangan niyang pagbayaran ang kasalanang ito. Nagbigay rin ng pahayag ang kanyang ina na si Mama Grace sa pamamagitan ng video. Kinumpirma niya na lugmok ngayon sa problema ang kanyang anak dahil sa pagsusugal sa kasino. Inamin rin niyang ubos na ang mga ari-arian ng kanyang anak. Ngunit bago pa raw ito malubog sa mga utang ay pinagsabihan na niya ito ng ilang beses na hinay-hinay at ingatan ang kanyang pera at huwag malulong sa sugal. Ngunit sinagot lamang daw siya ni Awit na hindi raw dapat minamahal ang pera. Nasasaktan at naaawa rin daw siya sa sinapit ng kanyang anak, dahil minamayat mayar na raw ito ng mga taong pinagkakautangan niya. Ayon rin kay Mama Grace, mabait naman raw ang kanyang mga anak at mga matutulungin. Ngunit may ilan din ang nagtatanggol kay Awit at sinasabing choice raw naman niya na matalo dahil ginusto niya ito kung kaya't hayaan na lamang raw itong lutasin ang kanyang problema. May ilan din nagsasabi na mabait sina Awit at Whamos at hindi nila deserve ang mga pamabatikos sa kanilang pamilya.